What's up mga kainsan? Ayan mga kainsan, magandang umaga po. Ayan, may bisita po tayo, sina Joe and Jen. Ayan. Bisita po natin yan, si Kuya Jonathan, tsaka si Ate. Ate.
Hello po.
Ayan, mga kaibigan po.
Good morning.
Magandang umaga po.
Ayan. Ate.
Good morning po.
Dito ako sa ano, sa lugar ni Kainsan, ni Anthony.
Ayan. Dito po sila natulog kagabi. Ay, hindi ko na kayo naasikaso ka ate kagabi, kuya.
Kahapon pa kami rito.
Okay lang nako, ang ganda ng
Ay, okay lang, wala problema.
Oo.
kwentuhan nila ni tatay ne.
Oo nga po. Ay, ako'y nag-deliver ng talong kagabi po. Ay, sabi ko, eh, nakakahiya. Bukas na lang ako babawi, sabi ko.
Okay. Sa ano ka pala
Okay lang.
Sa
Sariaya.
Sariaya?
Riyaya, nag-live pa ako doon kagabi.
Ang layo. Oh, hindi ko
Oo, kagabi po. Eh,
Ay,
nakita.
mahina po ang signal.
mahina ang signal dito.
Yan, si Utoy. Toy, yung anak niya. Yan. Ate, sino nga shoutout mo, kuya?
Si
Pa shout out.
Ate.
Leonardo Jun Saballa Jr.
Ayan.
Saka si ano,
Yung followers ni Kainsan. Maya-maya yung nanonood kahit paulit-ulit.
<laughs>
<laughs>
saka si
Ano po?
Elvira Robles Valenton.
Elvira Robles Salantes.
Ayan.
Valenzona.
Yang tiyahin ko, yan number 1 followers ni Kainsan yan.
Ayan, salamat po.
Number 1 nanonood ng lahat ng video ni Kainsan, pinanonood.
Ayan, oh, from Cavite po, sina kuya. Ay, galing pong Kuwait. Ay, pero may pumunta din eh, oh.
Bakasyon lang kami isang buwan.
Oh. <laughs> Binisita po. Kasama po tayo sa bakasyon na ng sa isang buwan. Ayan, pero pinuntahan pa po tayo. Oh. Aba.
Babalik na kami ng ano, ng linggo.
Balik niya uli ng Kuwait.
Balik na ulit ng Kuwait.
Sa linggo po.
Linggo na ang flight namin.
Oh. Ay tara kuya, doon naman tayo sa kabila.
Ah, sige, sige.
Yan. Papunta lang po kami doon sa kabila. Tao to eh. Dito na kuya ang daan. Nakakamiss din ang Kuwait eh na kuya.
Oo nga.
Yan mga kaisan, kung natatandaan ninyo yung nanguhuli po kami ng mga pusit. Yan, sina kuya po ang kasama. Tsaka espada ano kuya?
Namingwit tayo nung gabi.
Yan, gabi.
Espada na
Tsaka yung crab.
Crabs. Yan, kasama po lagi natin yan.
kasama lang sila Kuya Kim, si Doc Arthur.
<laughs> Oo. Yan, sina Kabusing, Team Kalabaw. Yan, hello po. <coughs> Sa ano pala, Sabado. Pa Valenzuela pala kami kuya.
Sabado.
Balin sa Sabado.
Oo, pupuntahan namin si Paren Joey, yung ating kaibigan.
Sa Valenzuela ba nakatira yun?
Oo, Valenzuela.
Oo.
Pupuntahan ko. Sabi ko patitikmin ko ng gulay.
Oo.
Parang walang gulay doon na yan, oh.
<laughs> Oo.
<laughs> Sabi ko, iba yung bigay ko ay.
Ano na kasi doon eh. Bahayan na rin doon eh. Bibihira na lang yata nagtaniman doon sa Valenzuela.
Parang, oo, wala ata.
Siksikan na ron, bahay, puro bahay.
Papunta po kami doon sa kabila po.
Nakakamiss din ang Kuwait eh, no?
Oo.
Pero mahigpit na kuya ngayon, ano?
Ngayon, panay ang checking ngayon eh.
Ang mga checking na, no?
Halos araw-araw.
Halimbawa, 20 visa ka. Nag-day off ka. Pag na-tsempuhan ka ng pulis, ikukulong ka pa rin.
Ah?
Hmm.
Papatubos ka ng ano, sa amo mo ng 2,000.
Kahit halimbawa day off.
Oo.
Ama, mahigpit na, ano?
Papatubos ka sa amo mo ng 2,000. Minsan, hindi na tutubusin.
Ay, di dapat, may panghuwag ka na nga naman lumabas.
<laughs>
Pag 20 visa po, yun po ay sa bahay.
Hmm.
Ay, abay, anong hirap din pala, ano? Broccoli, ewan ko lang kuya kung nabubuhay dito.
Ito nga itong...
Parang hindi eh.
Hindi.
Ito, dili, itong taglamig.
Oo. Oh.
Matubig eh.
Yan, tamo kuya ang kawayan.
Ang lalaki ng ano yan.
Walang problema sa tulos. Yan, oh.
Oo, yan, madali ka pala makakuha ng pantulos dito para sa ano.
<coughs> Oh, libre na po yan. Di ba sa iba doon binibili pa yan po?
Oo, binibili nga yan eh. 100 yata ang isa niyan.
Dito, ay wala na pong problema di yan.
Sabi nga niya, pagka kukuha ka ng kawayan, magpapaalam ka pa sa may-ari.
Oo, papaalam ka pa sa may-ari.
Ah, doon.
Hmm.
Hindi, dito sa inyo ba?
Ay, uumayan ka po dito sa kawayan po.
Ayan, oh.
Ah, lalo po yung baybay ilog niya hanggang Pailaya, puro kawayan po yan. Bagay mga pangkubo laang po ay walang problema.
Hmm. Pang-poste, may makakuha ka rin sa pang-poste na ano, mga kahoy na kakatabas mo lang eh.
Oo. Kuya, baka madulas kayo din ha.
Hmm.
Kung puro kawayan lang eh. Gagawin mong kubo.
Kaya mo dito, Jen?
Matagal, matagal na yan.
Kaya mo dito?
Oo, sige. Bitawan mo yan.
Oh, hawak, diyan ka hawak.
Okay.
Hoy! Siya nga.
Ay, ano ba to?
Kawayan yan.
Nakaka.
Ito. Ito eh.
Hindi, okay lang po yan.
Oh.
Yan, may mababaw lang naman yan, kuya.
Ito, ito, ito. Ito, yung napakan ko.
Ay, dito na lang ako sa
Yan.
Ito nga, oh.
lupa.
Oo, okay lang po. Mababaw yan, ate.
Oo.
Dito, dito, ate, sa banda.
Ito, ang taas ng talong, oh.
Kaysa madulas ka pa dyan sa ano.
Hmm.
Ayun! Ay!
Ang lawak mo.
Ay!
Ay, nagkadumi ka, ate.
<laughs> Ang galing ko. Okay lang.
Lak ka.
Ganyan lang.
Ang ginawa mo?
Tara, utoy. <laughs> Tumibalsik po ta, pwede.
Oh, nasa leg mo.
Grabe ka maka ano? Anong
Okay
Sino gumawa ito?
ginawa?
lang, maliligo naman po mamaya.
Oo.
Hmm. Pag ikaw ay nagpurgod na, kuya. Yan, oh, pag ikaw maghahalaman.
Ayun, ang ganda pa pala.
Nagbabala ka na rin bang magpurgod, kuya?
Eh, nagbabala ko na nga eh. Loob ng, ano, 15 years.
Ah, dalawa pa lang.
Dalawang bakasyon pa lang.
Aba, hindi ka pala maliligo sa Pilipinas, ano?
Pangalawa ba? Oh. Di ko nakakabisado ang ano eh, lugar sa, yung mga daan sa ano eh.
Ay, siya nga.
Sa amin eh.
Hmm.
Kaya,
Anthony, yung iba balok, bumabalok to. May ano yan.
Oo nga, yan ay nadali po ng ulan nung 3 araw na ulan pero nakakabawi na po uli.
Ang gaganda oh.
Kagaya nito, may uod to. Oh, kasi ano.
Oo. Yan, tinatanggal nga po ni Bunso yung iba.
Andiyan ba si Bunso?
Oo, nandiyan po.
Sama si ano, si Bombay.
Si Bombay po.
Andiyan pala si Bombay, Higi.
Narito po.
Ah.
Kaya lang wala tayong pangkat. Ayan oh, may ano, may butas na siya.
Kahit batakin mo po yan, kuya, ate.
Hilahin mo lang.
Hmm.
May ano pa eh, pinagbahayan.
Oo. Yan, tinatanggal po namin.
Lawak.
Ni nakambal yan.
Ay, sila kambal pala oh.
Wala, ang lawak pala nito.
Oo.
Oo, ayan oh, ang ganda pa oh.
Hanggang doon pa.
Pag ganun oh, pa L.
Ah, tignan mo, oh, may ano pa oh.
Oh, butas na yan. Ano na yan.
<coughs> Butas na po yan.
Oo, tas may, yun oh, lumabas na yung pinagkainan niya.
Hmm. Gawa ng 3 araw po na maulan.
Ito, taon na binibilang ng buhay nito eh. Yung talong.
Yan po inaabot ng isang taon.
Mahigit.
Oo. Lalo pag naabyad po, naasikaso.
Mahigit. Sobra pa, oh. Ang ganda nga ng dahon.
Meron kami dating talong, kapag katapos niya mamunga, tatlong puno lang yun eh.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan.
Galing mga ano eh, taga-Amerika.
Ayan, maganda pang cutter.
Sina kuya oh.
Yan.
Maraming pinadala siya eh.
Yan, yan.
Mga ganito kuya.
Yan, pang ano talaga yan, pang cut ng mga sanga yan eh.
Anthony, tatanggalin ko yung may butas, ha?
Sige ate.
Pang trim.
Wala kasing mamahalin eh. Ano po.
Pero sayang, may makukuha ka pa rito.
Made in America eh. Mukhang matalas eh. Pangkat daw po ito ng mga puno. Ito. Puproningan na ulit ito kuya eh.
Oo.
Ah, grabe. Pagkatalas oh. Ah, ah.
Nadali yung ano yung
Na tinatanggal ito kuya kahit may bunga.
kahit may ano siya.
Oo. Pinupruningan na ito kuya. Grabe pagkataganda.
Hmm.
Ayan kuya, sa nagpadala po at kay ate. Ayan, ayaw na po magpaminsyon. Bumisita po sila kahapon dito. Si kuya. Ayan.
Ito, butas na to.
Ah, pagkagara po.
Tanggalin mo na, kasi ano,
Antibay. Ito po eh, kailangan ipupruningan na rin ito. Pangalawang pruning na po ito.
hindi, hindi na.
Pagkakatalas. Tatanggalin po yung ibang dahon yan.
Oo. Yung dahon dito sa baba.
Opo, ayan, tinatanggal po ito. Gawa nang dito po napupunta yung ibang sustansya. Instead na sa bunga, dito po napupunta.
Eh, kagaya niyan, may mga uod na. Saan mo itatapon to?
Sa malayo po yan, ate.
Ah, dapat pala may plastic.
<coughs> Hindi, kahit dyan na lang po muna sa kalapit. Yan naman po eh, okay lang naman po.
Ganun. Baka lumipat din dito yung uod.
Oo. Tinitesting ko lang ang aring bigay. Magpo-pruning na po uli ako eh.
Ayun, ganda ng bigay sa kanya, oh.
Ah, yung cutter.
Cutter po ito. Pagkatalas. Iba ang gamit sa ibang bansa talaga na po.
Oo, pang oh,
Kaya nga, pwede po yun ah, yung
Oo.
binibenta pa.
Ihalo na sa may ano, yung panggulay ni Pakwit. Yung hiwa-hiwa na.
Oo, pang pakbet, hiwa-hiwain kasama ng kalabasa. Ikaw.
Aanuhin na po. Yan.
Slice na siya.
Tignan mo, dito itatapon mo lang. Naku. Sayang.
Yan mga kainsan. Si Uto ito eh. Maraming inuhod ano.
Madami.
Oo.
Maliliit.
Hey Milky, huwag. Yan nga tatanggalin natin. Ano?
Ayan.
Toy.
Mamaya tutulong po ako sa kanila. Sasamahan ko na lang po sina kuya at ate liligo sa ilog.
Diba ka ah?
Oo. Utoy, testingin mo ari pagkagara utoy tamo.
Ano ba yun?
Ari. Testingin mo rin galing Amerika. Ah, pagkatalas utoy sa pang pruning mo.
Eh.
Ay, anong gara.
Kita naman ay.
Ah, ay, tamo utoy parang nginangat-ngat, parang bagong sipilyo.
Eh.
Tiyan mo.
Daw. Ah, pagkatalo sa ano.
Talas.
<laughs> Hindi ko ito isa mo ano.
Parang bagong hiso ay.
<laughs>
Hindi kagaya ng isa ano. Talagang ididiin mo pa, yan eh mapalapat lang ay putol na.
Hindi ba panggigil?
Hindi panggigil ano, yan eh.
Pagkalambot.
Siya nga.
Ano? Pagkalambot. Tumugod na pang pruning.
Yan, pampupruning ko nga.
Ah.
Sina kuya po ay sasamahan natin papuntang ilog, maliligo. Mga tropa po natin, Kuwait. Pero may pinuntahan pa tayo mga kainsan eh, nakakatuwa. Pruning po tayo. Pangalawang pruning na po ito eh. Huli na ay. Kaya tanggal po natin yung mga dahon-dahon. Yung mga sangal lumaki na po. Yan. Kainsan, bakit yan pinupruning pa ninyo? Para po yung... Ito ba po, pwede pa po ito eh. <coughs> Para yung mga ano po, yung sustansya po mapapunta sa talong. Instead na kakainin po niya yung sustansya nito, ito, pupunta lang po siya sa, instead na sa pataas ang sustansya, doon lang po siya sa baba napunta. Mas dadami po ang bunga niyan. Ay kainsan sayang, hindi po. Kaya po talaga. Kasama po sa laban yan.
Ito, pag tinignan sa taas.
Ano po? Lawak po.
Oo.
Ah, mga kaisan, oh. Napruning na po natin ang ilalim. Yan, maganda na.
Pangalawang pruning po ito. Sasamahan lang po sina kuya at ate pag... Ta kuya din eh.
Uy, dito, dito raw.
Hindi, di na nga kuya. Kay kuya. Tayo po ililigo sa ilog. Sasamahan po natin sila. Tao to eh. Yan mga kaisan. Sa niyugan ni tatay marami po nito. Ito po ang itatanim natin sa baybay tabi ng palaisdaan ng mini lake po. Ito. Nakita ko lang po sa bahay ni ano, Sasha Padilla, mga ganito. Ito po. Marami po sa niyugan niyan. Giant fern. Fern. Basta pakong malaki. Mahal ito kuya sa online, no? Ito.
Ay, yan, yung ano, yung halaman.
Giant fern na ano. Nataas yan ang yan ng taas eh.
Ang tawag dyan? Ang tawag sa ganyan puno?
Ano kaya ante?
Dito kuya Jo.
Ha? Sige, sige. Dito lang, kaya-kaya yan.
Antik yun, antik.
Saan kayo nagbabad dito?
Suso.
Hindi ata.
Ha kuya, suso.
Ay, suso, oh. Marami pala suso dito eh.
Meron din pa ilan-ilan. Suso.
Ayan ang magandang panaminin.
Gapang, Jed. <laughs> Ito yung gapang.
Dito kuya, pwede na yun. Baka madulas lang kayo.
Ah, dito, dito.
Ang dami palang giant fern dito mga kainsan, no? Ito po oh. Nakita ko lang ito mga kainsan, napakagandang design sa mini lake. Ito oh. Giant fern po yan. Ang ganda niyan. Ito oh. Naay pala, ang dami din eh oh. Ang mahal po nito sa online. 30,000, 10,000. Yung malaki, yan oh. Malamig po yan sa mata. Nakaka-refreshing po yan. Nakita ko lang po yan sa bahay ni ano, ni Shasha Padilla. <coughs> Iba naman po itong variety oh. Ibang variety. Pero hindi po ako kukuha dito. Kukuha po ako sa niyugan ni tatay. Ang dami po. Ito oh. Yung small version niyan, small. Hindi na tayo gagastos ng malaki mga kainsan. Nandito lang sa paligid ang mga gamit. Yan, sina kuya oh.
Kuya, maganda rin din eh, oh. Maganda rin ang pwesto din eh. Nakababad na si kuya eh. <laughs> Sarap ano kuya? Yan naman ko ate, pag ano, halimbawa may nag camping package na. Pwede mo dalhin dito ano. Okay, doon sa kabila, mas malapit. Talagang malinis po ang tubig.
Oo, lamig.
Ayan oh. Talagang tuwan-tuwa po si na kuya. Ate, ligo ka na rin doon. Oh, yan oh. Kung gusto po ng refreshing talaga oh. Oh. Mm. Ayan. Tuwan-tuwa si kuya.
Sarap dito, lamig.
<laughs> Ayos ano. Tapos ay iinom po tayo ng tubig din sa bukal. Painom nga po. Ano toy?
Lamig ng tubig.
Ha, malamig. Panalo.
Panalo, panalo. Wala kami nakita ang ganito kalinaw nito nakaraan eh.
Sa inyo wala.
Dumayo pa kami ng iba.
Kung dumiretso kayo utoy dito, malayo lang ano.
Hindi pwede kuya, may mga bata kasama ko eh.
May pasok ano. Yeah, mga kaisan. Nandun po yung ating bisita. Dalawa. Inihatid lang natin sina kuya. At sila po ay nag-i-enjoy lang muna dun. Mamaya natin kakaunin. Tayo naman po ay magpupruning dito at saka Hindi ako makahinga. Kaya mga kasama, mamaya babalik-balikan natin sila dun. Ano daw? Ahon po ari ay. Ha mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Hinapo na ay.